Sa gustong tumikim, ano pang hinihintay nyo?
Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bagong pasabog na naman ni Diwata. Nasabi ng iba, laos na daw, pero tignan niyo naman hanggang ngayon dinadayo pa rin ng napakarami. Dahil bukod sa ang dami niyo ng pwedeng pagpilian dito, napakasulit na dahil sa presyo, eh masarap pa kaya talagang binabalik-balikan. Nandito tayo ngayon sa may pwesto ni Diwata sa may Diokno Boulevard, Pasay Branch. At sakto nga lunchtime kami nakarating kaya sobrang daming tao. Mind you guys ha, weekday to pero ang dami pa rin talagang kumakain kay Diwata. Kaya kahit may mga galit sa kanya, may mga patuloy pa rin na sumusuporta sa kanya dahil napakasulit din naman talaga ng mga pagkain. Bukod sa nakakatulong na siya sa mga taong nagtitipid, eh bonus pa na maayos, malinis at masasarap ang mga ito. Kaya patuloy lang na parami ng parami yung mga ino-offer ni Diwata para bumabalik yung mga tao at hindi nagsasawa. Kaya itong bagong pasabog niyang Cheesy Baked Bangus Overload na dito binibake sa bagong oven niya at lagi nga daw freshly baked yung mga siniserve nila sa mga tao.
May mga bago tayong menu na talagang pasabog. So ayan, ito na naman ang bagong trending natin ngayon, ang Big Bangus Overload na kung saan unli rice na din to, may kasamang dalawang soft drinks, may libreng sabaw at unli tubig din pag nabitin kayo sa soft drinks. For only 399 lang. Wala na yung 499 natin, 399 na lang po yung bangus natin ngayon. At ito na po yung fixed price para po sa Big Bangus natin. Again, 2 soft drinks, unli rice, 2 person ang allowed namin mag-unli rice at 399 na lang siya per 2 person na may kasamang soft drinks. So sa lahat ng gustong tikman ng aming trending bangus, come and visit na sa Diwata Pares, Pasay City. At syempre may bagong menu na rin tayo, may paksiw na rin tayo na bangus, naka-unli rice pa din. At mayroon tayong bagong dinakdakan, unli rice pa din tayo. Ayan mga bago. Di ba lagi may bago? Sa gustong tumikim, ano pang hinihintay nyo? Ikaw na yata hindi makakatikim. Sumugod ka na dito sa Pasay City Branch para matikman mo na yung bangus ko.
O diba, ang galing talaga ni Diwata. Kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin.
Grabe si Diwata. <laughs> May bago na naman sa menu niya. Itong cheesy baked bangus overload. Ang galing, di ba? Napaka-smart talaga. 399 lang to, guys. May kasama ng dalawang unli rice, dalawang free soft drinks. So, good for 2 persons to. Tapos may unli soup ka pa.
Pinakainuuna dyan. <laughs> Taba ng bangus. Wow! Yan ang panalo dito.
Oh, ang daming taba. Mag-aagawan kami ni Carter na to. Parehas namin favorite ang taba. Oy, solid. Siyempre, unahin mo yung pinaka-solid at masarap. Let's go. Mm. Melts in your mouth. Sumabog sa bibig ko yung taba. At ang lasa niya, kumbaga yung pinaka-timpla, nanunuot hanggang sa loob na loob. Siyempre, try naman <laughs> natin sa kanin, di ba? Sakto-sakto lang yung alat niya, guys. At yung pinaka nagustuhan ko dito, sobrang cheesy niya. Creamy at juicy. Ayan, oh. Talagang ang dami niyang katas. Dahil dun sa sibuyas at kamatis na sobrang generous nilang nilagyan. Tsaka meron silang secret na ingredients eh. Yung pinaka hinahalo nila. Yung pinakita ko sa video kanina, nakamix na siya eh. Nilalagay on top bago yung cheese. Templado na. O, sa laman naman tayo. Ito yung laman. Ayan. Ayan, oh. Panalo to. Hindi pwedeng walang rice. Kung ayaw nyo ng putok-batok at gusto nyo ng medyo healthy-healthy naman, panalo to at ang sarap pa. No joke, masarap talaga. At masarap siyang kainin ng bagong luto lang. Lahat naman to bagong luto yung nakahain dito eh. Mainit-init lang yung na-serve sa akin. <laughs> Wipe out. <laughs> Simot.